Hello po, magandang tanghali po. Tayo po magluluto ngayon ng patanghalian at pati nga ulam. You know, ah, ako po, patula at saka po, ano, alimango. Lalagyan po natin siya ng sotanghon. Yan. Tayo po mag, ano po itong patula.
No.
Ano lang po siyang,
Ada.
ano na kutsarita.
Kita. Oyo mo, hain, oyo mo, oyo mo. Oyo mo, oyo mo. Papa ko gugupitan ni Dustin sabo.
Parang, hmm, kakaunti makukuha.
Ayaw, ayaw. Wow. Hey, hey.
Ano?
Woo! Woo, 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 woo!
Yan po tayo nag-iisa ng ating gulay. Ito daw po yung masarap panlahok sa alimango. Lalo na may sotanghon. Nagigisa na. Lalagay mo.
Bakit?
Saan ka? Dapat bumaba akin. Ay, tabo. Guys, na lang.
Ay, pisakan ko yun ah.
Ano talaga lang? Pigo. Tapag, pag mawala.
Ano ko? Ah, sabaw na ano, sabaw. At tapos siya sasabawan. Kasi akong titingnan, kulo na. Ang lalagyan natin ang sotanghon. Kaya po ilalagay siya. Hindi kaya ako lang sasabaw. Parang tama lang. Hindi na mas pagka marami sabaw. Wow. Taba na. Ay, sotanghon.
Lambot na.
Uh, talagang ang sabaw niya, ano, madilaw. Walang taba. Ah, ang sabaw ng taba, baka tatanggalin. Tatanggalin na. Hmm. Lagay yung sotanghon. Sotanghon. Dati na po ilalagay ito ating patula. Is kapipitas ng aming bili ni Kuya Emil kanina. Sinamahan ako ni Kuya pagbili. At na po siyang tatakluban. Tatakpan. Kung titingnan, at po siyang hahaluin. Wow.
Yan po, ate po siyang titikman. Hmm, tama, tama na lasa. Sarap. Hindi, kulang sabaw. Okay lang ha.
Aba, matagal niya.
At luto na po ang ating ginisang patula sa alimango. Yan po, dito po tayo kakain sa terrace at nilabas ko po itong ating lamisa. At dito po tayo kakain. Ayan, akin na po ilalagay ito ating kaldero. Maginhawa po dito, kaya dito po kami kakain sa labas.
Tong paketong katang.
Tayo po may ginisang ulam galing kay Ate Nels. Fujiyu! Yan, ito na po yung ating nilutong sotanghon. Ano lalagay?
Mm.
Ay.
Ito ba kung sa nito?
Busog na ako,
Kain po.
Ah, si, si Ate Jackie po may dalang munggo.
kumakain ni Papa.
Yan. Ginisang munggo.
Ito meron dito sa ako masarap.
Hmm. Ibigyan niya Ate Jackie, Ate Kuya.
Aba, puchis na pala.
Parang dalawang kilo yata.
Ayaw, ayaw.
Sarap eh, sarap kasi nga rin.
Kaya ko na yan.
Oo, ang sarap. Makuha nga.
Kaya ko yan.
Ito ang gusto na Jojo yung saing ay.
Ano ito ah?
Ito lang.
Ginaganito ko lang.
Ginisang ito ano. Itong repolyo.
Sarap ito. Ito na ako lang.
Ano ano? Ito ayaw mo nang, ayaw mo na na, kaya limang.
Tatay Princess, tatay.
Ito ba mamaya?
Tatay, ba't mo ito? Ito.
Ah, yun na kumain. Di tayo kumain. Ah, ano naman, ano naman inay ng munggo. Ah, hindi kasi.
Hindi nakain.
Hindi ano hindi.
Tama ba ako ng munggo?
Masarap man itong kain ito. Ay, bang.
Dustin ba?
Ito maglagay ng ano.
Lahat na ito hindi ko babalik ko makulong.
Wala na, tutuyan ng sabaw.
Ate.
Wala na galing matuyo.
Ito.
Ito na dito. Harap na.
Hindi. Ito ha?
Ako din ito ba? Makakain. Wow.
Oh. Eh, nandito si Diana eh.
<laughs> Oo.
Ito ha?
Mahilig din si Diana ng ganyan alimango.
Pero matagal pa naman silang dadating at sa sa butuhan pa.
Ah, alimango. Aba, sa akin na. Nabot siya bagay.
Wala sa antikin.
Kain po tayo.
Lagi, lagi na papa.
Sa antikin po nakaras.
Kain
Ano? Ayos ko matabaw din. Ayan po, nakain na po si Jojo.
Kain po tayo.
Laway. Pahiram. Wala. Ketchup! Ketchup! Nakita ko.
Ano yung ketchup?
Kain kayo.
Jojo, hindi ka nagawa ng ketchup?
Dito ka lang tayo maglulobin.
Si J P kakain. Nag-aantay po lang siya ng ketchup.
Buti ikaw.
Busog, nakadalawang donut.
Saan doon?
Duwi donut.
Ah. Kala ko kay Nasdo.
Mas, hindi, ako pala, masarap bagang doon ang donut doon, tinda.
Hmm, kay Nasdo. Marami doon nabili. Lagi sold out.
Marami.
May na-order nga sa kanya pag may birthday.
Doon, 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 kanta ng tubig.
Talaga yung nakaka-allergy. Eh bakit si Kuya, tagal na tagal na niya ano lang na allergy.
Ah, talagang gano'n yun, may nakaka-allergy.
Ay, napapasamahan ako.
Hindi
Hindi ang na, napapasamahan.
Butit ako hindi na.
Ako hindi magkain gano'n.
Mm. Hindi na ako.
Pero yung kanyang urong ay pagka hindi nakain.
Ah, yung puro ako kinakain. Yung okra nga talaga masama yung may malamig sa ulo.
Kaya mga kinakain. Hmm. Madumi ang ulo ko mga
Tayo nasa forty-five degrees na.
Mainit.
Mm. Wala pa. Kaya ko na naman dun na, di ba? Ganun doon ng gabi. Nagduduhiyaw ah. Buti hindi nga nagbabakbak yung ating lupa eh. Kanina po po forty, forty-four.
May isang bata tahimik at busog ng duwi donut, nakadalawa. May pinakakana?
Walang isa.
Hindi pa.
Ano? Ito na.
Hmm.
Hindi pa yun nakain.
Tulog lang.
Pero lang kasi. Ang ko. So, kasi,
Nak-nak ko na, nag-beauty.
may beauty.